Ayan, marami na yung huli, uh, nakuha namin. Ayan na.
Yun.
Ayan lahat. May patay. Yo, what's up mga kaidiya? Welcome back again sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page. So, panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kaidiya. So, for today's video mga kaidiya, mangunguha kami ngayon ng uh, tawag dito sa amin, uh, kinhason o shell. So, yan ang kukunin namin ngayon dito mga kaidiya. Kita namin sa inyo kung paano manguha ng kinhason. So napakalawak yung pispa na luma dito sa amin mga kaidiya. Ayan, so ngayon tinubuan na siya ng kahoy kasi napabayaan na ng may-ari. So dito kami mangunguha ng kinhason. Ayan, si Steven ang ano na siya ng ano, ah, kinhason. So ganyan lang manguha ng mga kinhason guys, o mga shell. Ayan, kinakapa-kapa lang dito sa putik. Kaso hindi makikita yung shell kasi medyo malalim pa yung tubig. So guys, may nakuha na akong isa. So yan guys, may, naki, may nakuha na ako na ano, ah, bakalan, tawag nila nito. Yan, may nakuha na isang tatlo. Apat.
Yan, apat.
Kumot lang.
Inahikap lang. Eh.
Lima. O, daming ano, kinhason. Eh, tingin. Ay, ano yung huli niya? Ah, nakuha.
Saan pa?
Ayan, bakalan.
Hmm. Hindi eh. Mag ano.
Ayan. Oh, okay na. Yan guys, kinukuskus niya ng ano. Ayan, makikita siya pag ano, ayan oh.
Ito pa.
Kinukuskus lang ng, kita mo yung paano mo, ayan, gawa sa pako.
Oh. Yun.
Ayan.
Yun. Yun. Marami.
Tabi-tabi lang guys, mayroon pang natira na iwan oh. Ayan po.
Ganun pa.
Ah.
Ay, kadala ng tagpakaras. Lain lang nagsunod ba? <laughs> Ito.
Ah. Huli. Huling-huli talaga.
So nakabaon lang sa putik yung mga kinhason guys.
Hmm.
Shell, ayan o. Ayan, marami na yung huli, uh, nakakuha namin. Ayan na.
Yun.
Ayan lahat. May patay.
Hmm. Tumutunog. Uy.
Pati maliliit na nadala na. Ayan, ganito yung ginagawa namin dito sa probinsya pag wala kaming ano, ulam.
Ang budget pang ulam.
Hmm, walang budget pang bili ng ulam.
Oh.
Punta lang kami dito sa lumang pispan. Ayan o. Oh. Ano lang yung putik. May mga butas yan na maliliit. Ayan, tulad niya no.
Kuskus ang gamit. Halos og paano.
Ayan, nakuha. Nami tani nakabutang sa ulo, nabili ng kuan mo. Huli namin lahat mga ka-idea. Yan na. Oh. So uwi na daw kami. Kasi ano na, hapon na.